Buti may mga ganito akong kaibigan, no? See? Yan, tignan nyo yung video.
Mainit, di ba? Ano ko anong level to?
Niyanig nila yung mundo ko kahapon. Partida, may sore throat ako dyan. Parang napagkaisahan ako eh. Sabi nung isa, mainit. Yung isa, todo naman sa solsol, masarap daw, masarap. O, di ba? Sabihin pa sa'yo, ihipan mo daw kasi mainit nga, mainit.
Alam niyo ba ilang strips na
Yun pala, it's the highest level ng ano, spicy. Doon sa mga nakakaalam ng mala hot pot na pagkain.
Ulo na nga si Pule.
Yan na yung pinakamataas na spicy nila. See? Kung hindi ganyan ang mga kaibigan nyo, abay, panis. Dispatchahin nyo na sila.